Hello, hello. Nandito tayo sa, ano yan, hala nyo yan. Bedok. Yeah. Bedok. Nandito tayo sa Bedok ngayon. Gala-gala muna. Habang may oras. Yan. Kaya dito muna tayo. Ikot-ikot lang. Ang ganda talaga ng anong building na to. Oh. Ba? Dito muna tayo. Umikot tayo dito. Yan. Gagala tayo muna dito. Dito. Yan. See. See the nice place. Oh, may saging pala dito. Oh. Yan. Yan, gala muna tayo dito. May saging pala dyan. Pwede kayo umakyat dyan? Tingnan niyo muna na tayo. Ah. Maaga pa. Kaya mamaya na tayo umakyat. Ay, uwi. Ahan, gala-gala muna tayo dito, guys. Welcome to my vlog. Wah, may tubig pala to, oh. Lakas siguro ng siguro. Siguro ng ulan dito na. Ya, dito muna. Pwede kayong umakyat dyan. Akyat tayo, try natin. Try natin. Isang ganda ng saging, oh. Ngayon lang ako nakarating dyan, oh. Ah. Pwede ba dito? Try natin. Oh, nice. Oh, di ba? Ang ganda. Oh, gala muna tayo dito. Eh, yan, oh. Ang ganda. Parang nasa bundok din tayo. Oh. Yes, see? See, see. Hindi kaya pa bawal dito. <laughs> Okay, okay. Ay, yun. Yan, video pa more. Olaga. Yan, oh, ang ganda ng, ito lang mga bunga ng saging. Ayan, oh. First time kong pumunta dito, ah. Eh, may papaya din. Ito ang aking garden dito sa Singapore. Yes, it is. Yeah, ala, ang ugag talaga naman itong step na ito. Ha? Oh, yes. Ang galing. Ang linis pati, oh. Di ba? Oh. Ito, may sa mana. May bunga na din, oh. May bunga na. Oh. May bunga na pala tong aking garden. Hindi ko nadadalaw to, ah.
Ay, ayun oh, ang cute. Kita niya yan. Ang daming bunga. Wait. Zoom natin. Yan oh. Oh, di ba? Ang galing. Ang galing, galing. Oh, ang cute. Bawal lang pumasok dyan sa ano. Sa la, loob. Yan. Eh, oh, step ulit. Baka magkamali. Oh. Ay, hanggang dito na lang. Okay. Ang ganda oh. Oh, hanggang dyan lang. Ngayon ko lang nakita to eh. Oh. Ganda pala to. Ano ba to? May mga ano pala dyan. Yan. Ang ganda. Diyan niya siya oh. Oh. Siguro yung building na to halamang gar halaman build. Ay, diyan ako nagpa vaccine pala. Excuse me po. Yan. Pababa na tayo. Ang aking diyan ako natapilok. Yan. Pinasyal ko lang po kayo dito sa aking hacienda ni Bads Daday. Okay, let's go. Baba na tayo. Oh. Yay! Ang galing oh. Ang saging ay walang bunga. Bading yata to. Pero ang cute yung mga pa papaya oh, ang liliit. Ayun pala, may isang bunga doon ah. Kaso maliit. Saba yata yan. O sabang unggoy. Sabang unggoy. Na. Oh, di ba? Ang galing. Galing-galing yan eh. Mendoza yan eh. Yes, yun ang sabi. Kaya, dito naman tayo ngayon. Hey! Ah, sa likod ay playground. Yan ang may playground dyan. Ba't may hangin? Ah, ito. Ah, yan palang hangin. Galing sa loob. Yan. Hey. Playground. Sa playground.
Okay, dito tayo. May playground pala dyan, no? Pwede kang mag-exercise din. Pagka may iniisip kang mabigat na problema, ay, pwede ka doon. Mag-relax-relax. Tapos, ito yung hagdan na paakyat. Makaakyat kaya? Eh, ang gagawin ko sa taas. Ang ganda ng ano sa taas, oh. Kaya, ang ganda na sa taas. Ah. Pati sa ano niya, may ano din ng halaman. Ano kaya makaakyat? Ayaw ko na. Akyat kaya. Kaso, ay, next time na lang. Next time na lang tayong gumala sa taas. Dito na lang muna tayo. Ay, doon. Maganda din doon. Wait, puntahan tayo doon. Ayan. Ay, ang ganda no. Siya na maganda. Ayan. Dito muna tayo. Cheers! Ay, nakapag-ice cream. Bili kaya ako ng ice cream. Ah, wala nang ano to ha. Wala nang cut-cut. Puro diretso na to. Dahil, ay, ayaw ko nang mag, ay, wala pala. Ano pala dito? Exit. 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 Ikot na lang tayo. Iikot ko rin kayo. Yan, kung ano yung dinadaanan ko. Isasama ko ko rin kayo. Dahil, ayaw ko nang mag-edit. Yan. Sasama ko na lang kayo dito sa likuran. Oh, di ba ang ganda din pala dito? First time kong ano ah. Oh, may mga parking din ng bike dito pala. Oh, ma marunong lang sana akong magbike. Mag ay, wala nang mga ano. Babike din sana ako. Nasa likod tayo. Ay, nakaka... Ay, ang lakas ng hangin ah. Ayan. Eto, dito na lang tayo. Stay. Ang, ang, luwang, ang luwang ng kanilang ano. Um, space. Yan. O, di ba? So, this is, ace. Yan o. Ang ganda, ang luwang pala tong building na to. Ang ganda ng ikutan. Sarado na yung mga kainan din eh. Kaya, busog na tayo. Sa kakasalita, hindi na tayo kakain.
Yan. Ito na lang ang ating kakainin video. Yan. Oh. Hehehe. Kaya dito tayo. So, dito ko na lang muna paputulin ang aking uh, ang aking video for today. See you to the next vlog again. Thank you for watching and God bless us all. I love you guys. Hanggang dito na lang. Paalam. I love you all. See you to the second vlog. Okay. May gulay ulit dito. Ay, protats. So, dito na lang. Bye-bye.